Sa mulit-muli po, welcome po sa Silang Mix Channel sa araw na ito. Ang iba-vlog naman po natin ngayon ay yung rambutan po. Isang rambutan na hindi pangkaraniwan po. Siguro po ay yung sa iba ay nakakatikim na at nakakakita na at nakakapagtanim na. Itong rambutan pong ito ay ito'y variety ng Malaysian Jade. Kaya kung bakit siya tinawag na Malaysian Jade, kasi po ito po talaga ang original po na talaga nito ay nagmumula sa Malaysia. Kaya ito ay tinawag na Malaysian Jade. Ayan po. Mula nung itinanim ko ito, siguro mga nasa 3 taon at kalahati. Ito po hindi sobrang napakataas or napakahaba yung height na rambutan. Pero sobrang maaga po siyang namumunga. Kaya may pakita ko sa inyo ngayon, mula nung umabot siya ng 3 taon ay nagbunga na po siya. Last year po, ito po ay nagbunga ng nag-umpisang nagbunga, pero hindi naman po siya sobrang marami. Mas marami-rami ngayon kaysa sa dati. Kaya ito po, ipapakita ko po sa inyo, ipapaview ko po, ito po. Yan po. Yan po ang pruweba na mas marami ngayon. Kasi yung dati po, pakonti lang yung nasa isang ano po, sa isang barabay niya po, or sa isang ano niya, sa isang kahoy niya na ano po, sa isang sanga. Kaya ngayon po, dati po ay nasa mga 2 sanga lang yung may bunga na medyo marami-rami. Pero ngayon po, sa isang sanga niya po, ito po sobrang marami. Tapos hindi lang yan, meron pa dito po. Ayan. Yan po. Yan po ay 100% po ay tutuloy-tuloy na yan talaga. At saka ito po, nasa ilalim pa. Ayan po. Ayan po. Ayan po. Nakikita nyo po. Ayan po. At saka dito pa. Ayan pa po. Yan. Tapos, halos abot kamay ko lang po yung mga bunga niya. Ang kaibahan lang po ng ano na ito, ng rambutan na ito, na Malaysian Jade.
Pag ito'y nahinog na po, pag binuksan mo, yung kanyang ano po ay sobrang juicy. Napaka-juicy, makapal yung nakakain mo. Tapos, hindi ka po lugi. Halimbawa, bibili ka po or kakainin mo po, bibili ka ng 1 kilo po. Talagang mabubusog ka dahil ano po, yung ano niya po, yung makakain mo na ano niya, na laman niya ay sobrang makapal. Tapos sobrang matamis. At saka sobrang malalaki. Ang laki niya po. Tapos pag kinain mo, hindi sasama yung nasa ano po, nasa seeds niya. Yung medyo may kulay brown na nakabalot doon sa seeds, hindi yun sasama. Yung madadala lang ng yung ano, pag kinain mo yun siya, yung talagang ano lang, yung may juice, yun lang talaga ang sasama or makakain mo. Hindi yun sasama pag binalatan mo. Yun ang kakaiba. At saka tingnan mo po yung height. Ayan po. Tingnan mo po yung height. Kung ikumpara mo doon sa mga rambutan na dito lang sa Pilipinas. Ayan po. May mga maaga ding namumunga. Pero hindi kagaya nito. Ang kaibahan lang ng rambutan na ito, hindi mo siya pwedeng itanim na malayo sa bahay. Kaya nga dito ko itinanim sa malapit lang sa bakuran. Kaya dito ko siya itinanim dahil mababantayan mo at namamonitor mo yung kalusugan niya kung anong kulay, kung kailangan lagyan ng fertilizer or abono. Kasi pag nasa malayo sa bahay mo, ay kalimitan po ay iyo pa pag mga maliliit pa yung ano po, pag hindi pa pwedeng makain, makikita mo pa. Pero pag yun ay nahinog na, yun ay nanakawin din talaga. Hindi mo makakatikim ka pero pakonti na lang yung maiiwan sa'yo. Kasi nga nasa sobrang ano lang ang height niya. Madali lang siyang nakawin. Pero pag nasa malapit sa bahay mo lang siya, ayan po, pwede mo siya agad makuha at maoobserbahan mo. Kasi po yung ano niya, yung kaibahan niya, hindi mo siya pwedeng kainin na kulang sa hinog. Kailangan makakainin mo siya pag tamang-tama na sa hinog, yung kulay pula na talaga or orange or yellow. Tatlo po yung klase niya. Para rin din pong yung nasa Pilipinas na mga rambutan na merong pula, yellow at saka ano po, at saka orange. Pero ito, magkapareho lang sila, pero hindi mo siya pwedeng kainin kung alanganin or kulang sa araw. Kaya kakainin mo lang siya kung sakto na siya at saka sobrang masarap at matamis. Kaya ito ngayon po, naipakita ko na sa inyo yung pruweba.
Kung totoo o hindi yung sabi nila na Malaysian Jade, sa totoo lang talaga sobrang masarap. Kung meron kang mga tanim, magplano kang magtanim ng nasa malapit lang, Malaysian Jade po, hanapin nyo. Sobrang mag-i-enjoy ka pag nag-uumpisa ng mamunga after 3 years. Pag naabunuhan mo palagi, eh, mas maaga. Kaya sa hapong ito, salamat po. Yan lang po ang maiba-vlog ko at masasabi ko. Maraming salamat po. Thanks for watching sa Silang Mix Channel. At saka magandang hapon sa ating lahat.